Alright, good morning guys. Ito, bago natin simulan yung mga gagawin natin ngayong araw, eh, punta muna tayo sa palengke. Bibili muna tayong maiulam para may pagkain tayo mamaya. Ituloy na natin yung pagpintura natin, guys. Okay, intro!
Oh, oh, Tatay Matots, Matots.
Ayan.
Once na ini, may sulab.
Karakal na na bunga. Hi! Hello! Nagulat kayo, no? Okay, balik po tayo dito sa bahay kubo natin. Sisimulan tayo sa pagpipintura. O, siya nga po pala. Shout out dun sa hiniraman po natin ng hagdanan. Hindi pa natin naisosoli kila Joy at saka kay Dayole. Okay, gagamitin po muna natin dahil kahapon hindi po tayo nakapagpintura <laughs> dahil tinulugan tayo nung kasama natin. So ang nangyari, tinanggal lang natin yung mga pormang nakalagay dito sa itaas. So ngayon itutuloy po natin. Hindi na po natin siya kasama dahil magsi-swimming daw sila. So yung gagawin ngayon eh, so ako po yung makakasama nyo. Bago po tayo magsimula sa pagpipintura natin, ipapasok ko muna yung mga kahoy-kahoy na nandun sa labas para ma-safety kasi minsan kasi naulanan. Ano po yun, yung mga dating gamit dun sa Angeles, dun sa tindahan ng anak ko, inuwi niya rito. Sayang, pwede po siyang gawin mga lame-lamesa.
La, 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 hey, mabuhay. Salamat, salamat, salamat. Mga ngiti sa paligid, masayang mga tingin, hindi ko mapigilan ang tuwa kong damdamin. Salamat sa buhay. Salamat sa'yo. Pusong nagdirwang. Salamat sa'yo. Ang daming bumabati, puno ng pagmamahal. Bawat mensaheng bigay, nagbibigay ligaya. Hey!
Okay, ipe-prepare muna natin yung gagawin natin. Ito yung dati, yung basyo natin dahil magpipintura nga tayo. Dito tayo maghahalo nung sasangkapan natin na pintura. Siyempre, yung dati, kailangan din natin ng basahan. Of course, ito. Yung Pintura. Ang tawag sa pintura nito, epoxy primer. Yan. Tapos yung panghalo niya, yung para solvent. Siyempre kailangan din natin ito, yung roller. Itong mga ginagamit ko nito, yung dati pa, yung mga luma. Kumbaga, sobra lang dati yung dati pa kami nagagawa dito. So itutuloy lang natin. So kaya lang hindi tayo <laughs> makapag-video kanina dahil nga may background music dun sa ano, sa kapitbahay, baka makaka-copyright tayo. So ayan, sisimulan natin ang pagtitimpla. Ayusin natin. Linisin muna natin mga lalagyan natin. Takin natin, yan oh. Para matanggal yung mga ano, yung mga pintura sa loob yan, oh, yung tumigas bago tayo maghalo. Ito muna. Yan, tulad nga nung sinabi ko dati, hindi naman tayo nagmamadali dahil by June pa tayo magsisimula rito. Kumbaga, preparation lang nitong pagpapatungan ng hollow blocks dito sa itaas. Kasi aabot na dun sa pinakabubungan. Yung ano ron, may mga parte pa na bakal na hindi na lalagyan ng primer para kung sakaling mapatungan tapos umabot sa bubungan, at least may protection na siya sa kalawang dahil naka-epoxy primer na nga siya. Okay! So yan, let's go, let's go! Ito, nakahalo muna akong konti. Subukan natin kung ano itsura. Pahid natin dito sa yung napag-weldingan natin dito. Tingnan natin kung ano magiging resulta. Ito, subukan natin ipahid dito sa ano, ito, yan o. Pinag-weldingan. Kung ano magiging itsura pag malabnaw o kaya tawag dito, malapot. Tingnan natin. Let's see. Okay, roll. Parang malabnaw ng konti. Good.
So, bali dito na tayo. Na-testing na natin doon sa kabila yung pintura. Okay naman. Una, medyo malabnaw siya. Tapos pagka yung napapahid na, medyo dahil natutuyo, medyo malapot. So, first coating, ganun pala. So, sa susunod ng pagka second coating, medyo hahaplusin pa uli ng isang halo para kumapal. So, pag first coating, ayos na yung malabnaw. Okay? Dito tayo sa side na ito. Yung sa itaas, yun yung pipinturahan natin. Medyo maingay lang dahil may hollow blockan dyan sa kabila eh. Kung maririnig niyo yung makina. So let's go, let's go! Testing! Testing, testing! Testing. See, let's see. Yan, okay. Okay.
So ayan, bali konti na lang yung natira. Ayan, oh. Ubusin na lang natin to. Lalagyan na natin yung side doon at saka yung yan nung dadaanan ng asinta ng hollow blocks. So konti na lang to. Ipapahid na lang natin dito sa ano, yung mga medyo tinamaan ng grinder. Tapos break time na tayo. So maraming maraming salamat po at sinamahan niyo na lang po ako sa ating daily vlog. Shout out po sa inyo lahat at maraming maraming salamat po. Bye bye. See you next vlog. Yan, tapos na tayo. So soli na natin yung hagdanan dito kay Dayoli.